Isang magandang magandang oras po sa lahat ng ating mga uh, kaibigan, ng ating mga uh, subscribers, mga friends dito sa YouTube, maging sa Facebook man. Ayan. So, sama-sama na nating babatiin yan, ano? Sapagkat uh, alam ko na uh, hindi lang sa YouTube, pati sa Facebook or saan pang mga social media ay nakikita or mapapanood nyo po itong aking video. Ayan, so since andito po tayo ngayon, nagpo-promote po tayo ng alternative healing or alter, altern, art, <laughs> alternative health healing. Ayan, yan. So, uh, yan, ay kwento ko nga sa inyo mga nakaraang videos na, ayan, meron na po tayong sarili nating massage clinic dito sa Legazpi City. Yan nga po ay ang Healing Zone Massage Clinic na matatagpuan nyo po dito sa uh, Hotel Rex Building. Nasa second floor po tayo, ano? Katabing-katabi lang tayo ng simbahan ng San Rafael Parish Church dito po sa Legazpi Port District. Ayan. Nasa, nasa taas din po tayo ng Graceland. Ayan. So, yung mga taga Legazpi, alam na alam po nila kung nasaan itong area natin. Ngayon, pag-uusapan natin sa series na to, no, gagawa po tayo ng mga uh, video regarding po sa pag-advocate uh, natin or pagpo-promote natin kung gaano ba kahalaga ang massage sa ating katawan at ano ba ang mga naidudulot nitong kagandahan kung tayo ay regularly magpapamasahe. Ayan. Pag sinabi po nating regularly, meron po itong uh, accurate schedule. Halimbawa, once a month, once a week, twice a month, twice a week. Ayan. Uh, sa India po, ano mga kaibigan, ikikwento ko lang, ang masahe ay parte, parte na po ng kanilang sacred tradition. Noong unang panahon, dito sa atin sa Pilipinas, nung tayo eh, yung mga lolo-lola natin, ano, ang mga lolo natin, bago makapanuyo or bago makapanligaw sa kanilang mga minamahal sa buhay, sa kanilang nais maging kabiyak, noong panahon na yon, ano, ang ginagawa nila, magsisibak ng panggatong, mag-iigib ng tubig, magbabayo ng uh, palay para maging bigas. Pero alam niyo po ba sa India, mga kaibigan, ang kanilang tradisyon ay hindi po ganoon, ano? Ang tradisyon po nila, yung lalaki na manunuyo sa kanyang iniirog, ang gagawin niya po, imamassage niya yung family, yung buong pamilya, nako, ng kanyang minamahal. Kung meron palang dose ang miyembro ng kanyang, uh, ang pamilya ng kanyang iniirog, dose rin ang kanyang mamasahihin, ano? Ganun po sila. Kumbaga part po yan ng kanilang sacred tradition. Uh, pinopromote talaga nila yung, yung uh, alternative healing, ano? So yun po, pagka ang buong pamilya ng uh, kanyang iniirog ay nahilot na massage na, na, na po ng lalaking yon. At dumating na sa point na yung babae na ang mag, uh, imamassage na. Ibig sabihin, mas malaki na po yung possibility na maging sila na ng kanyang sinisinta. Ayan. So, konting kaalaman lang po yan. Ano? Uh, parte po yan ng tradisyon ng ating mga uh, uh, kapatid dyan po sa India nung unang mga panahon na yon. Hindi ko lang alam kung uh, pinagpapatuloy pa po nila itong ganitong tradisyon sa mga panahong ito. Anyway, ngayon pag-uusapan natin gaano ba kahalaga ang massage sa katawan ng tao. Ngayon, uh, iba't ibang uri ng uh, uh, hindi magandang uh, karamdaman or mga nararamdaman sa katawan. Ang una natin, ang ating uh, pagtutuunan ng pansin at kung ano ang maitutulong, maidudulot nito na maganda ng masahe sa mga uh, sitwasyong ito ng ating katawan. Uh, for this uh, video, pag-uusapan natin ay patungkol naman po sa insomnia. Ano ba ang magandang uh, naitutulong or naidudulot na ibibigay sa ating uh, katawan ng masahe kung tayo ay mag- mayroong insomnia? Well, pag-uusapan po natin yan. But for the meantime, ito muna ang aking uh, intro. Ayan, pag-usapan natin mga kaibigan sa video na to, ang insomnia. Ano po ba ang insomnia? Ito po yung, uh, uh, kumbaga ito yung non-restorative sleep pattern. Uh, kumbaga, hindi, hindi tayo masyadong makatulog. Ano? Kumbaga, hindi natin ma makuha kung ano yung tamang oras na itutulog ng ating katawan. Ano? Ang tamang oras ng pagtulog ng ating, o pamamahinga ng ating katawan, ano, ay dapat ay at least Uh, one-third of a day. Pag sinabi natin one-third of a day, hati, hatiin po natin sa tatlo ang isang araw. So, ang isang araw, meron po siyang twenty-four hours. To get the one-third of uh, a day, ihatiin natin yung tatlo. Ano? Meron siyang eight, eight, eight. So, ba mabubuo yung twenty-four hours sa tatlong eight hours. So, ibig sabihin, ang tamang tulog pala or dapat tamang pahinga na meron tayo sa ating katawan, ng ating katawan ay dapat walong oras. Ang sapat na uh, oras ng pagtulog, ano? Pero sa mga tumatanda na at saka sa nagkakaedad na katulad ko, minsan hindi na rin na-achieve yung ganyang uh, um, tagal ng pamamahinga pagtulog, ano? So included na po dyan mga kaibigan yung ating thirty minutes, kung thirty minutes po tayong nagnanap or natutulog sa katanghalian, nagsisiesta, no? Kasama na po dyan yung twenty, uh, sa eight hours po na yan. Isasama po natin yan. So, ibig sabihin, sa isang araw, uh, ang katawan natin ay nangangailangan ng halos walong oras na pahinga or tulog. Ayan. So, Uh, yan po, pag meron po tayong insomnia, minsan, kahit humiga ka sa kama ng alas nuwebe ng gabi, alauna na ng madaling araw, alas tres na ng madaling araw, hindi ka pa nakakatulog. Tapos, ah, mayat maya, ayan, so konting kaluskos, konting ingay, naaalis yung iyong, uh, yung iyong antok, nawawala, ano? So, madali kang madistract, madali kang madisturb. So, it, ito po ay isa na pong uh, senyales or palatandaan na ikaw po or tayo po ay nakararanas ng insomnia. Ayan. So, ano ba ang maitutulong ng massage sa mga taong merong insomnia? Napakaganda po kasi ang massage po is, is uh, really comforting our body. Yung mga body tissues natin, mga body cells natin ay kino-compress po ng masahe, ano? Talagang binibigyan po yan na, kumbaga, yung lahat ng minerals, lahat ng substances or nutrients na kailangan ng ating mga cells ay na i-deliver pong mabuti through massage. Kumbaga, yung mga katawan natin na may mga pagod, may pananamlay, may fatigue or whatsoever na hindi na a-achieve ng ating katawan yung mga nutrients na dapat meron siya, eh kumbaga, uh, na i-distribute ng mabuti. So, yon, kung pagod po ang ating katawan, nagkakaroon po tayo ng pamamahinga or na- natutulungan tayo para makapagpahinga through taking massage. So, uh, kumbaga kino-comfort po ng masahe yung ating pakiramdam. Kumbaga, tinutulungan tayo ng masahe para bumuti yung ating pakiramdam. At uh, kumbaga, nire-relax ng masahe yung ating nervous system. Kinakam, kinakalma ng masahe yung ating nervous system para ma-address yung mga uh, hindi magagandang pakiramdam, pagkabalisa, anxiety, ayan, yung mga ganong-ganong pakiramdam. Na-address po yan ng massage dahil sa kanyang magandang epekto sa ating katawan. So, uh, paano ba makikita yung epekto ng massage sa ating katawan? Kapag ka po tayo ay regularly nagpapamassage, ano, mas nagiging maganda po ang tulog natin. Mas nagiging mainam yung oras ng ating pamamahinga because kino-comfort nga po ng masahe yung ating katawan at binibigyan po tayo ng magandang pakiramdam. So, meron pong ginawang test through E E G or electroencephalogram para sa mga tao na uh, nagpapamassage. Ano? Habang nagpapamassage po ito doon sa Amerika, meron po silang ginawa. Uh, through E E G, tinitignan po nila ano ba na idudulot ng masahe sa mga taong uh, nagpapamassage. Pinapataas po ng masahe yung ating delta wave activity ng ating utak. Kapag sinabi nating delta wave activity ng ating utak, yan po mga kaibigan, mga, mga ka, mga ka-explorer, ay ang stage na kung saan, kumbaga sa environment, yung delta wave activity ng ating utak, iyan po yung oras na nagpapahinga po yung ating utak. Hindi po siya utos ng utos. Hindi po siya utos ng utos sa lahat ng ating parte ng ating katawan. Kapag ka po nasa stage of delta wave, yung mababa, mataas na delta wave activity yung ating utak, kumbaga iyan po ay nagpapahinga. So, ibig sabihin, bumababa po yung, uh, yung, yung, yung state of command ng ating utak. Yun po yung tumataas, yung delta wave activity. Ano naman po yung bumababa? Yung tinatawag naman nating beta wave activity. Beta wave, pagka mababa, yung, yung stage ng beta wave activity ng ating utak, yan po yung uh, kondisyon na para tayong, uh, kumbaga sa environment, araw. Trabaho ka ng trabaho, ikot ka ng ikot, galaw ka ng galaw. Yung utak natin very active. Ayan. Kumbaga, nagbibigay siya ng commands, nagbibigay siya ng utos, lagi siyang, uh, kumbaga, uh, talagang nagiging kwan siya, parang hindi siya nagpapahinga, galaw siya ng galaw. Kaya, uh, gumanong ka, gumanong ka, umikot ka, gumanong. Ayun, yung ibig sabihin, mataas po yung beta wave activity ng ating utak. So, uh, sa result po, uh, yung mga tao na nagpapamasahe, habang sila nagpapamassage, uh, tinignan po yung kanilang utak through E E G or electroencephalogram, kung saan tumataas yung kanilang delta wave at bumababa yung kanilang beta wave. Tanda natin, beta wave is the stage of the brain which is, uh, it is commanding, command, command, doing something, working. Yan. The brain is working pag mataas ang ating beta wave activity. But if the brain is resting, ibig sabihin, tumataas naman yung ating delta wave activity. So, nagpapahinga yung ating katawan. So, nakita po nila na ang masahe pala ay nakapagdudulot ng kapahingahan sa ating utak. So, yun po, nagiging, kumbaga, nagiging panatag yung ating, ang ating sarili because yung ating uh, katawan ay relax, yung ating utak ay hindi din uh, masyadong nagko-command. So yun, kailangan ng katawan natin para din tayong makina. Yung katawan natin kapag kagalaw siya ng galaw, takbo siya ng takbo, uh, kumbaga move, move ng move, walang pahinga, susuko din po yung katawan natin. Kaya kailangan ng masahe ang Kailangan ng katawan natin ang masahe para magkaroon po siya ng kapahingahan. So, it will help, massage will help people suffering from insomnia. So, yan. Saan po ninyo makikita ang best services ng massage na pwedeng makatulong sa inyo para ma- ma-address or ma-relieve ang inyong insomnia? Aba, syempre, dito lamang po yan sa Healing Zone Massage Clinic. Ano? Ang inyong bagong massage comfort zone. Kung gusto nyo pong maka-feel ng uh, ganyang uri ng kapahingahan, aba, dito lang po kayo sa amin magpamassage. Maginhawa dito, magpamassage, malamig, mal- ma- malawak, at talagang may privacy po kayo. Hindi kung sino-sinong tao ang makakasama nyo, kundi kumbaga talagang uh, meron po kayong ano, uh, hindi po kayo uh, halo-halo, kundi uh, kumbaga meron po talaga kayong privacy, hindi kayo nakikita ng kung sino-sino. Ayan. So, puntahan niyo po kami dito sa Healing Zone Massage Clinic. Ano, matatagpuan lamang po ninyo kami dito sa second floor, Hotel Rex Building, Aguinaldo Street, Centro Baybay, Legazpi City, sa taas ng Graceland, katabi ng simbahan ng San Rafael. Mga kaibigan, ito po si Jeff, ang inyong kaibigan. Dito po lamang yan sa Healing Zone Massage Clinic, your new massage comfort zone. Bye-bye!